Taong two thousand seventeen, sinimulan na ng kooperatiba nila Jude ang modernisasyon ng kanilang mga unit alinsunod sa Public Utility Vehicle Modernization Program ng pamahalaan. Class two na mga Euro four at Euro five na unit ang kanilang binili. Noong una, tila mas matipid ito, pero sa pabago-bagong presyo ng petrolyo, naging malaking dagok ito sa kanilang kooperatiba at idagdag pa rito ang after sales.
Pag nagbebenta si manufacturer, sinasabi nila no problem sa uh, spare parts. Pero nung uh, na nakita natin may problema sa spare parts because yung pagdating ng spare parts, uh, one week, two weeks, three weeks, mayroon pang buwan eh.
Kaya para masolusyonan ang mga problemang ito, nais na nilang subukan ang electric vehicles. Hindi raw tulad ng mga nooy electric vehicle, ang kanilang napiling e-vehicle ay moderno at kaya na nito ang iba't ibang terrain sa lungsod.
We are going to test run the vehicle for at least a month para makita natin yung kung mayroon pang technical issues.
Pero kailangan pang i-modify ang ilalim nito dahil sa pagsayad nito sa iba pang parte ng kalsada sa lungsod. Para masuportahan ang low-carbon urban transport system ng pamahalaang lungsod, magtatayo ang kooperatiba ng dalawang charging station.
Yung ating charging station will be placed at the old library. No? In-approve ko na yung first site, no? Yung second site na lang. Pero dadalawa yun eh. Mm-mm. It, it's not enough. It's not enough na ilalagay natin ang charging ano.
We already designed the charging station in the this near the Burnham Park, and the other one is uh, we are the setting up in the Camp John Hay. Also, for the electric taxi, we will set up the charging station everywhere, so it's no issue with the charging.
Sagot rin daw ito sa pagdami pa ng mga electric vehicles na alok ng ilang kumpanya ng sasakyan. Sa datos ng Electric Vehicle Association of the Philippines noong two thousand twenty-three, umabot na sa higit fifteen thousand three hundred na electric vehicles ang ginagamit sa bansa. fifty units ang planong bilhin ng kooperatiba nila Jude para sa e-vehicles na tatakbo sa rutang Trancoville. Ang kada isa nito nagkakahalaga ng limang milyong piso. Mas mahal ito kumpara sa mga binili nilang Euro four at Euro five na unit na nagkakahalaga lang ng humigit kumulang two point five million pesos. Maganda ang layunin ng electric vehicles, pero malaking katanungan pa rin sa ilang kooperatiba kung saan sila kukuha ng pambili.
Yung pondo, wala, wala pang pondo. Ah, ewan ko siguro, wala, wala pang pondo eh.
Sa tala ng L T F R B Cordillera noong July thirty-one, two thousand twenty-four, aabot pa lang sa two hundred ninety-eight na modern unit ang umiikot sa apatnapung ruta sa Cordillera. Bagamat inaalok ng Land Bank ang Speed P U V loan para sa mga kooperatiba na nais bumili ng modernized unit, malaking hamon pa rin ito para sa iba na bayaran. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.